Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa unang Korinto 15:58. Ang sabi po, kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Now, ang ating topic po ngayon na pag-uusapan, wala palang sayang kung tunay tayong masipag sa paglilingkod sa Diyos. Bakit hindi sayang kung tunay tayong masipag sa paglilingkod sa Diyos? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil may reward ang Diyos sa mga nagpagal para sa Kanya. Ano po ang sinasabi sa ating teksto? Ang sabi, maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Ang salvation, mga kapatid, ay hindi po ito reward, kundi gift through faith. Hindi ito sa pagsisikap ng tao. Subalit, mga kapatid, ang reward, ito po ay nakukuha at ibibigay bunga ng paghihirap at tiyaga natin. Kaya ang konteksto sa unang Korinto 15:58 ay tumutukoy sa mga believers na at may utos na magpakatatag, huwag matinag, kundi magpakasipag. Meaning, ang ganitong kasipagan ay may reward sa Panginoon. Walang sayang. Ano ang sabi sa unang Korinto 3:8? Ang nagtatanim at ang nagdidilig ay parehong manggagawa lamang, at bawat isa'y tatanggap ng gantimpala ayon sa kanyang pagsisikap. Naniniwala ako na kung buong puso ang ating pagpapagamit at paglilingkod sa Diyos, hindi ito makakalimutan ng Diyos. Magbibigay siya ng reward sa atin dito sa mundo at sa eternity. Kaya kahit dito pa lang sa mundo, mararanasan na natin ang reward ng Panginoon na kung tayo ay masipag sa Kanya. Sa pagsamba, sa pananalangin, pagdalo, pangangaral, pagtulong, pag-volunteer, pagpapahalaga sa ministry at sa iglesia. Maraming pagpapala si Lord na hindi mo inaasahan. Mga amazing blessings bilang reward sa ating pagpapagal para sa Kanya. Sa eternity o sa ikalawang buhay, listado ni Lord ang ating mga ginagawa para sa Kanya. Sa araw ng paghukom o sa rapture day man, matatanggap natin ang reward ng Panginoon.
Sabi po sa Colosas 3:24, sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Dito naman sa Pahayag 22:12, at sinabi ni Jesus, makinig kayo, darating na ako, dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Mga kapatid, paalala lang, ang makakatanggap lang ng reward sa Panginoon ay ang mga tunay na may kaligtasan. Ang tunay na tagasunod o mga anak ng Diyos, at depende ito kung saan sila masipag, doon din ibabagay ang reward na matatanggap. Now, bakit hindi sayang kung tunay tayong masipag sa paglilingkod sa Diyos? Ang una, dahil may reward ang Diyos sa mga nagpagal para sa Kanya. Number 2, dahil totoo ang Diyos kapag nangako. Ang ating teksto ay nagsasabi, kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag, maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Kapag nagsabi ang Diyos na hindi masasayang ang paghihirap natin sa Kanya, tunay ito kapatid, totoo ito, at hindi siya nagsisinungaling. Ayon po sa Hebreo 6:18, hindi nagbabago at hindi man lang nagsisinungaling ang Diyos tungkol sa dalawang bagay na ito, ang kanyang pangako at sumpa. Kaya tayong ng kanyang kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa mga pangako niya.
Nakatagpo.
Minsan mga kapatid, kulang lang tayo sa tiwala sa pangako ng Diyos. Kaya minsan ito ang dahilan at pinaghuhugutan para manghina, manglupaypay, manlamig sa paglilingkod. Pero kung buo talaga ang ating paniniwala sa pangako ng Diyos, hindi tayo panghihinaan, kundi mas magiging matatag pa tayo at mas lalo pa natin siyang inuuna. Ano ang pangako ng Diyos kapag unahin siya? Sabi po sa Matthew chapter 6 verse 33, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." So, magbibigay ang Diyos, mga kapatid. Ano naman ang pangako ng Diyos kapag tayo ay sumampalataya kay Jesus? Maliwanag din ito sa John 3:16. Ang sabi, "For God so loved the world, that He gave His one and only Son, that whoever," take note, whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Sa Roma 8:1, kaya nga hindi nahahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Napakaliwanag ng pangako. Nais ko lang itong ipaalala na baka kasi sumampalataya ka lang kay Jesus pero ayaw mong maglingkod, ayaw mong magpagamit, ayaw mong magsipag, ayaw mong mamuhay sa pagsunod dahil duda ka pa rin sa Kanya at sa Kanyang pagiging makapangyarihan. Totoo mga kapatid ang pangako ng Diyos. Kaya hindi sayang ang ating paglilingkod ngayon habang naghihintay tayo sa Kanyang pagdating.
Now, bakit hindi sayang kung tunay tayong masipag sa paglilingkod sa Diyos? Number 2, dahil totoo ang Diyos kapag nangako. Number 3, dahil nalulugod ang Diyos sa mga anak niyang matatag, hindi natitinag, kundi nagpakasipag na may pagtitiis. Ano ang sabi sa ating teksto? Kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Ang tunay na binigyan ng Diyos ng assurance of salvation, ang tunay niyang ginawang anak ay clear ito sa Kanya. Kaya ganun na lang katindi ang galak sa puso at magpapakasipag ito sa Panginoon. Makikinig itong mabuti sa mga instruction para mas lalo pang sumipag at maging kalugod-lugod sa Panginoon at alam niya ang kanyang ginagawa. Ano po ang instruction sa Roma 12:11 hanggang 12? Magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Dito naman sa Efeso 5:10, pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Kaya mga kapatid, tandaan natin ang mga anak ng Diyos, hindi pwedeng hindi siya magpakasipag o maging faithful. Dahil bukod sa may salvation na, may Holy Spirit pa at marami pang mana na pangako ang Diyos. Kaya imposibleng matalo ka ng kahinaan o panlalamig sa Diyos, maliban na lang kung wala ka pang Holy Spirit. Kaya ang mga tunay na mga anak ng Diyos, araw-araw ay nagsisikap iyan na maging kalugod-lugod sa Diyos. Dahil ito ang gawain ng mga anak ng Diyos at buo ang paniniwalang walang sayang ang lahat para sa Panginoon. Now, bakit hindi sayang kung tunay tayong masipag sa paglilingkod sa Diyos? Review po muna tayo sandali. Ang una, dahil may reward ang Diyos sa mga nagpagal para sa Kanya. Pangalawa, dahil totoo ang Diyos kapag nangako. Number 3, dahil nalulugod ang Diyos sa mga anak niyang matatag, hindi natitinag kundi nagpakasipag na may pagtitiis. Ang ating application po ngayon, mga kapatid, ano ba ang ginagawa mo ngayon para kay Lord? Ano bang sakripisyo ang ginagawa mo ngayon para kay Lord? Masipag ka ba sa Kanya? Kalugod-lugod ba ang buhay mo sa Kanya? Nagpapagamit ka ba sa Kanya? Lumalago at nagmamatured ka ba sa Kanya? Loyal o tapat ka ba sa Kanya? Ano ang commitment mo sa Kanya?
Sabihin ko sa iyo kapatid, lahat ng effort natin, pagsisikap natin para sa Diyos ay walang sayang, walang kalugihan, walang mawawala, kundi mas mararanasan pa natin ang favor ni Lord, ang biyaya at habag ng Diyos sa araw-araw, maging sa ikalawang buhay. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.